Magandang magandang araw po mga kababayan. Alam niyo po ba meron tayong kasabihan na the devil is in the details. At yan pong kasabihan niyan ay akma po. Kumbaga saktong-sakto sa mga nangyayari ngayon. O sabihin natin sinasadyang gawin sa mga panahon ngayon para ilihis ang focus, ang atensyon ng taong bayan sa mga totoong nangyayari, sa mga totoong mastermind at sa kanilang mga totoong ginagawa. Magandang araw po mga kababayan, Idol Bigman Marco po at welcome sa ating Let's Go Pinas live stream dito sa ating YouTube channel. Kamusta po kayo? Sana po ay nasa maayos kayong kalagayan. Well mga kababayan, tulad nga po ng aking nabanggit, the devil is in the details. Bakit nga ba? Dahil araw-araw po tila may bago silang pautot. <laughs> May bago silang <laughs> mga issue na inilalabas. Mga SALN, iimbestigahan yung kamag-anak ni Senador, iimbestigahan si Senador mismo dahil may nag-donate umano sa kanya nung kampanya. Iimbestigahan yung negosyo ng pamilya ng senador. Yung mga ganyang bagay. Opo, yan po ay may mga kadahilanan kung bakit po nangyayari. At araw-araw po ginugulo ang ating atensyon para ma-divert ang ating focus. At yan po ang ating makita lamang. At ilihis tayo sa totoong issue na sila po, yung mga mastermind, tila baga walang kabusugan sa panghuhuthot ng pera ng taong bayan. Ito pong lahat talagang ang totoong issue naman talaga dito yung budget ng Pilipinas. Opo, dahil napakalaki po ng pera ng Pilipinas. Kung tutuusin nga po kayang-kayang pagandahin talaga ang lahat ng bagay sa ating bansa, mga public transportation, healthcare, education, mga tulong kapag ka merong kalamidad, mga equipment ng pamahalaan. Pero ano nga ba nangyayari mga kababayan?
Kung inyo pong narinig na yung term na unprogrammed appropriations, yan po, napakalaking bagay po niya. Ano po ba yung unprogrammed appropriations na iyan? Yan po ay napag-uusapan sa nakalipas na 2-3 taon at yan po ay lumalabas pa rin sa mga usapin ngayon para sa deliberasyon ng budget para sa susunod na taon. Etong unprogrammed appropriations na to eh hindi natin nakikita kung anong ginagawa nila sa pera ng taong bayan dyan. Anong ginagastos nila? Oo, sa pera na yan ng taong bayan. Nakatago po kasi yung unprogrammed appropriations na yan. At ang nagre-release lamang niyan ang DBM, Department of Budget and Management, at ang DBM Secretary. Opo, siya po ang nag-uutos na mag-release nito. Ang mga inililipat sa unprogrammed appropriations, mga kababayan, yung mga big ticket items. Opo, yung mga big ticket projects sana ng ating pamahalaan. Yung mga big ticket projects sana para sa kapakinabangan ng taong bayan. Opo, ano bang mga malalaking proyekto yan na sana eh napapakinabangan na natin ngayon? Katulad po yan ng mga malalaking mass public transportation projects. Po, yung mga tren natin, yung subway, yung magandang train system sana sa mula dito sa Metro Manila patungong Clark, Bulacan patungong Clark, Mindanao Railway System, o ayan, mga bagong tulay, magagandang kalsada. Ayan mga kababayan. At hindi lang yan. Hindi lang naman sa infrastructure yan. Mga big ticket projects yan, kasama na rin yung free tertiary education o libreng tuition sa kolehiyo para sa mga kwalipikadong individual. At syempre yung sa healthcare system natin, o, di ba? Yung matatandaan nyo, yung nilipat-lipat pa nga yung pondo ng PhilHealth na yan po ay kontribusyon ng bawat miyembro ng PhilHealth. May pondo na dapat itong mga malalaking projects na to. Opo, yun nga lang po, dahil inilipat po siya sa unprogrammed appropriations, ibig sabihin, popondohan na lang ito. Opo, dahil nilagay nga po siya dun, popondohan na lang siya. So yung may pondo na dapat, meron na po siya dapat allocation. Opo.
Dahil nilipat siya sa unprogrammed appropriations, popondohan na lang ito kapag ka nakakolekta ang gobyerno. Diba? Meron na to kasi talagang regular na certified allocation talaga sa budget. Ibig sabihin, automatic na itong big ticket projects na to dapat may pondo na. Pero nilipat siya sa unprogrammed appropriations, later on na siya mapopondohan kapag nakakolekta ang pamahalaan. O, kaya yung mga nilalagay sa unprogrammed funds talaga mga kababayan, eh yung mga least priority lang dapat. Ibig sabihin yung mga maliliit na proyekto na hindi naman talaga ganoon kaimportante katulad ng mga big ticket projects. Least important. Hindi masyadong prioridad. Hindi inuunang pondohan. At dahil nga yung mga pinakamalalaking priority na dapat eh meron ng mga certified funds, funds available, nakolekta na. At dahil nilipat nga po sa unprogrammed appropriations, ibig sabihin, hindi po nila talaga priority ang mga project na ito. In short, dahil hindi nila priority ang mga project na ito, hindi nila priority ang mga Pilipino. Hindi nila priority ang taong bayan. Kasi dapat itong mga proyektong ito nagagamit na, napapakinabangan na, at nakatutulong na po sana sa ating ekonomiya at nagpapagaan ng buhay ng mga Pilipino. Pero dahil nga po hanggang ngayon, nakatatlong taon na ang administrasyong ito, kailan po kayo nakakita ng huling beses na nag-ribbon cutting ang Pangulo? Diba? Napakatagal na. Anong big ticket project ng pamahalaan ni Marcos Jr.? Parang wala. Wala man lang siyang legacy project. Ito bang legacy niya ngayon? Itong mga flood control ghost projects? Oy. Sa nakalipas na 2 hanggang 3 taon, ginagawa naman nila para sa 2026 budget. Opo, yung maglalagay na naman sila ng mga unprogrammed appropriations. Eh, kaya nga po yung mga big ticket projects natin eh parang delayed na naman ng 5 to 10 years. So napag-iwanan na naman tayo ng 5 to 10 years. Hindi na naman tayo makasabay sa ating mga neighboring countries sa Asia. Oh, sa lahat na yan, ha, infrastructure, education, healthcare. Kaya eto, pinahaba nila ng pinahaba yung delay sa mga proyekto. Bakit? Eh baka para mas mahaba yung panahon na tuloy-tuloy ang kanilang pagkulimbat sa budget.
These people, mga kababayan, they have stolen a very, very significant and very, very huge amount of money ng Pilipino. Eh dati may mga nakawan na naman eh. Dati may mga ganyan. Nakawan din. Wala namang gobyernong 100% na malinis. Pero nung mga time na yon, hindi naman kasing garapal <laughs> nung mga nangyayari ngayon. Ngayon, garapalan na talaga. Oo. Ngayon, wala nang takot. Harap-harapan na nilang ginagawa. Grabe po ang greed ngayon. Opo. At lahat ng mga ginagawa ngayon sa mga investigasyon, kanilang bawat statement kada araw, nagbabanggit ng ibang pangalan at patuloy na lumalayo sa mga totoong nanghuthot ng pera ng taong bayan na hindi na po nababanggit ngayon. Yung mga galawan na yan, yung mga small details na yan. The devil is in those details, mga kababayan. Opo, yung iimbestigahan yung mga SALN ko, no? Iimbestigahan yung mga kamag-anak ng mga senador, mga business ng isang senador. Lahat ito may sinusundang script para makalimutan ng taong bayan yung dinadivert sa unprogrammed appropriations ang pera natin. Lahat po ito, kalkuladong galawan, calculated strategy para atin pong makalimutan ang totoong issue ng kanilang pagnanakaw. Pero mulat na po kasi talaga ang taong bayan. Opo, hindi po tayo tanga. At alam natin kung sino naman talaga ang mga mastermind nito. Kaya nga po ngayong araw, eh, nagsama-sama na po sa iisang boses ang 34 sa pinakamalalaking mga business organization sa ating bansa. 34 of the country's most influential business organizations mula sa Makati Business Club papunta sa Philippine Chamber of Commerce and Industry at maraming iba pa. Ang sabi nila sa nagkakaisang boses kay Marcos Jr., tama na pakyut mo.
Sampulan mo na ang mga dapat sampulan. Ito po mga kababayan, panoorin po natin ang interview ni Ginoong Apa Ongpin sa Bilyonaryo News Channel na lumabas po ngayong araw at pakinggan po natin ang kanyang mga sasabihin. Napakahalaga po nito. Pakinggan po ninyo yung kasalukuyang administrasyon. Opo, unprecedented ang very historic ang nakawan ngayon. Kaya yung administrasyon nung ama ng kasalukuyan nating presidente, si Bongbong Marcos Jr., yung administrasyon ng kanyang ama na si Marcos Sr., eh nagmukha pong pipitsugin. Nagmukha pong amateur. Oo, yung korupsyon nung panahon na yon. Eh nasa Guinness Book of World Records po yun, ha. Eto po, panoorin po natin ang naturang interview.
Erupt, trust in government crumbles, and the nation's biggest businesses say enough is enough. Good morning. I'm Attorney Karen Jimeno, and this is At the Forefront. Today, an unprecedented move is happening. 34 major business groups across all sectors join hands to make a rare, urgent, and forceful appeal to President Bongbong Marcos to make decisive and transparent action against massive corruption. They emphasize their contributions to the government in the form of taxes and other fees. They declared they have lost trust in this government. Is this a turning point to expedite the investigation, swiftly prosecute all officials found guilty, or will this just be another call to fall on deaf ears? We have with us the Executive Director of the Makati Business Club, Apa Ongpin. Good morning, Apa.
Hi, good morning.
Can you tell us about this call for government action? You have 34 business groups across all sectors. Can you tell us which groups comprise this action?
Well, I can't name all the 34, but everybody, the major groups are there.
Yes.
Makati Business Club is one. Of course, Management Association of the Philippines and Financial Executives, FINEX, and then the PCCI, Philippine Chambers of Commerce and Industry.
Finex, yes.
Basically it's a who's who.
Yes, and it came out in the newspapers today.
Yes.
So what was the tipping point where these major business groups, like you said, the who's who, finally decided, let's come out and let's make this public?
No, it's not finally decided. They Our members, for instance, were crying out for a statement. They were just emotionally so appalled by the revelations of the investigations in the House and then now in the ICI. They kept telling us, hey, we got to do something. We have to say something, and we've got to force the government to see this through, these investigations. A head's got to roll, right?
When you say there's a lot of that emotional call for a statement or that you have to do something because they were so appalled by what was revealed in terms of the corruption, can you share with us what angered the business community the most?
The scale. The scale. We've always known. <laughs> We're not born yesterday, no?
But isn't that sad, no? Like when we have this conversation, like everyone I talk to also say that. We've always known about the corruption. And it seems like we've normalized and accepted that.
That's the problem.
Yeah.
See, it's become systemic, right? It's so organized that it happens whether you intervene or not, right?
Yeah. And now the scale. The scale is what makes it appalling.
It's the scale that makes it really appalling, no? Of course, from a purely political standpoint, right? This is, money is power, and this is a political elite empowering themselves, right, by taking from public funds. They're using that money as power. It's not just to buy nice cars and whatever.
It's to perpetuate themselves into power.
Yeah, yeah. It's a power base. And we don't like that. That's not democracy.
Yeah.
That's a form of oligarchy.
Well, the business community describes the corruption under this administration as historic, massive, and unprecedented.
Yes.
Are we seeing a scale of corruption that was, you think, worse than during the era of Marcos Sr.?
Yeah, definitely. There, to be fair, when martial law was declared in 1972, let me use the active voice. When Marcos Sr. declared martial law in 1972, there was a lot of public perception and everything of corruption in traditional politics. And he said, We have to have a new society, right? And he was apparently able to clean up a lot of the petty corruption in those years, no, led by politicians. Of course, many analysts would say he actually just took it for himself. <laughs> He centralized it, so, you know.
Yeah, centralized the corruption. <laughs>
But okay, I mean, let's not debate about those.
So ayan po mga kababayan, ang bahagi po ng panayam dito po kay Ginoong Apa Ongpin ng Makati Business Club. At nagkakaisa po ang boses ng 34 sa mga major major business organizations ng ating bansa. Opo. Kapag yan po ay nagsalita na, mga kababayan, eh talagang napakalalim na talaga ng problemang ating pinag-uusapan. Dahil nung una, eh, ayaw pa nilang magsalita. Ayaw nilang pangalanan. Wala silang binabanggit. Pero ngayon, diretsahan na kay Pangulong Marcos Jr. Oh, tama ng pakyut. Sabi nga ng Makati Business Club, sabi nitong si Ginoong Apa Ongpin, they have lost trust with this government. The scale of corruption ang kanilang talagang nagpuwersa. Oo, nagpuwersa talaga sa kanila para eto magsalita na. At ang sabi po ni Ginoong Apa Ongpin, malinaw, sa kanyang bibig po nagsabi, we have always known. Alam natin ito. Hindi tayo pinanganak kahapon. We were not born yesterday. Ibig sabihin, in short, mga walang hiya kayo. <laughs> Akala nyo hindi namin alam. Alam namin yan. Yan po ang sinasabi ni Ginoong Apa Ongpin. Alam nila to. Alam ng mga businesses ito. Oo, winawalang hiya nyo ang mga Pilipino at yung scale, yung lawak, yung laki ng ninanakaw ninyo, alam ng Makati Business Club, alam ng Philippine Chamber of Commerce, at alam ng mga major business organizations na ating bansa. Sabi nga, ulitin natin, we were not born yesterday.
Historic, massive, and unprecedented. Alam pa sinabi, kung napakinggan niyo po yung interview, worse than Marcos Sr. Anong sinabi? Definitely. Ayan mga kababayan. At anong mga pinag-uusapan ngayon sa balita? Devil is in the details. Tatanggalin yung pensyon ng mga retired officers. 'Di ba? Kakasuhan si ganito, si ganyan, SALN. Hindi makansela ang passport. Ika-cancel yung hearing para kay Martin Romualdez sa Miyerkules sa ICI. The devil is in the details, mga kababayan. Pero, yun nga po, ang mga Pilipino po ay hindi naman talaga tanga, mga kababayan. Ang gobyernong ito ay unti-unti na nagpapakita ng mga, sabihin natin, mga crack sa kanilang pader. Mga crack sa kanilang mga haligi. At isa-isa na pong nagsasalita. Oo. Dati kasi mga nasa labas ng circle nila ang nagsasalita. Ngayon isa-isa na pong may mga nagsasalita dito sa kanilang administrasyon. Kamakailan nagsalita na rin po si Ambassador Teddy Locsin Jr., ang ambassador ng Pilipinas diyan sa United Kingdom. Kinokondena niya yung kidnapping ni dating Pangulong Rodrigo Duterte at pagpapadala dito sa The Hague. Sinabi rin ni Ambassador Teddy Locsin na siya ang gumawa ng paraan para umalis ang Pilipinas sa ICC. Kaya mga kababayan, paano ngayon yan na kokontrahin o babaliktarin ni Asec Claire Castro? Yan kaalyado nila. O, bagamat sabihin na natin dating under siya ni Pangulong Duterte, 3 taon na tong ambassador ng Pilipinas sa UK. Appointed by no less than the President Bongbong Marcos Jr. Sino pa nagsasalita against the administration ngayon? O, una na dyan, yung Toby Tiangco. Ibinulgar yung mga anomalya sa budget. Binulgar yung pagbabayad sa mga congressman kapalit ng pagpirma para sa impeachment ni Vice President Sara Duterte. Si Duke Frasco ng Cebu na malapit na malakas na kaalyado ng administrasyon. Kiko Barzaga, Leandro Leviste ng Batangas. At itong pinakahuli, pati si General Torre.
Kaya hindi po nawawala rin ang usapin ngayon ng kudeta eh. Umuugong pa rin po yung bali-balitang kudeta at araw-araw po eh dinidispute nila yan. <laughs> Oo, at matibay daw ang loyalty, chain of command, buo. Eh, pero kapag ka may usok po kasi may apoy, mga kababayan. At sa bawat sulok ng bawat kampo ng mga ating men in uniform, yan po eh mainit na napag-uusapan. Eh katunayan nga po, isang malaking pruweba nga po na nagpapakita na ng bitak ang gobyernong ito ni Bongbong Marcos Jr. Eh yung nakalipas na eleksyon lamang, mga kababayan. Yung absentee voting pa nga lang nung nakalipas na eleksyon, 80%, 80% ng absentee voting. Opo, eh bumoto po para sa lineup ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Sino yan? Sino yung mga 80% na yan sa absentee voting? Eh syempre, yung mga men in uniform natin. Yan po. Eh ngayon po, eh etong mga major business organizations naman po ang nagsasalita ngayon. At hindi na basta panawagan ang kanilang sinasabi. Sinasabi nila they have lost trust in this administration and gumawa ka na ng aksyon. Nagde-demand na po sila. And tulad nga po ng sabi nila, we were not born yesterday. Alam nila kung sino ang mastermind nito. Huwag na kayo magpaikot-ikot pa. Huwag na ninyong lagyan ng iba't ibang mga palabok ang issue. Tumbukin nyo na yung mastermind. <laughs> Oh. Kung kaya nila. Di ba? Eh, alam naman natin kung sino yung mastermind. Eh kung hindi nila tutumbukin yan, eh lalong maglalagablab ang apoy ng damdamin ng mga Pilipino, ng taong bayan, ng ordinaryong Pilipino, ng mga negosyante. Kaya po ba mga kababayan, eh mag-comment po kayo sa comment section. Ano po ang inyong palagay sa naturang balita na yan na lumabas ngayong araw? For the first time in recent memory, eh nagsalita na po ang major business organizations na ating bansa.
Comment po kayo. At syempre, muli po, maraming maraming salamat sa inyong panonood sa ating video ngayon. And please like and share this video. And subscribe na po kayo sa ating channel, DJ Idol Bigman YouTube channel. And of course, abangan niyo po ang susunod nating video, ating Let's Go Pinas live stream. At paalala po muli, huwag po tayong madidistract. Huwag po sana mawawala ang ating focus sa totoong issue. Huwag po sana mawawala ang ating focus sa mga totoong mastermind ng nakawan ng pera ng taong bayan. One part lang po ang scam sa flood control. Ang totoong problema po ay yung pagnanakaw nila sa budget ng bansa. Opo mga kababayan. So, yun lang po ang ating paalala. Huwag po tayong madidistract at mawawala sa focus. Kilala natin sino yung mga taong ito na mastermind. Opo mga kababayan, pagdasal po natin ang ating bansa. At syempre, mahalin natin ang Pilipinas. Hanggang sa muli po, maraming salamat. Magandang araw po sa inyong lahat.